Yo. Mm. Ciao daw. Daw. Wow. Wow. Titik, titik. Busog na kati. Ciao daw. Daw. Wow. Wow. Hello po, magandang umaga. Magpapalaot na naman tayo. Punta na naman tayo sa laot. Maghanap naman tayo ng isda. Ito, magang umaga. Mainit na masyado ang araw, oh. Pero, ilang. Kasi, ito lang ang hanap buhay natin araw-araw. Punta pa rin tayo sa laot. Hindi pa maalon, guys. Maaga pa, hindi pa maalon. Ewan ko kaya mamaya. Bilis-bilis ya, bilis-bilis ya natin upang makaabot tayo agad.
At dito lang muna guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Tik, tik, tik. Tik, tik. Oh, oh. Mm. Oh, kaon ni Chotik. Tigahan na sa kilid. Ay. Tik, tik, tik. Busog na katik. Tik, tik, tik. Oh. Uy. Oh. Tik, tik. Busog na ikaw, Tik. Busog na ikaw. Oh, unya na lang sad, oh. Oh, karon na, oh, dali. Tik, tik. Eh, ah, busog na ito. Unya na lang. Asa lang yung chow daw. Daw. Wow. Wow. Ah, di na ka makalamoy. Chow daw. Daw. Wow. Wow. Ah, di na ka makalamoy. Ah, ito na. Eh. Eh. Diha lang anay katugpatik, diha lang anay. Inyong ibon. Mga Maraming salamat sa inyo guys. Pagpanood sa aking kaibigan. Bye bye guys. Maraming salamat.
A few inches later.
Nandito na naman ang kaibigan kong ibon guys. So, tapos ko na siya pinakain ng mga maliit na isda. Yan, busog na yan. Doon sa may sagwa namin naka uh, batog. Yan siya guys. Doon sa may sagwa namin. Busog na yan. Tatlong piraso na ang nakain yan. Tik! May ka mahulog diha, tik ha. Nagpatugtog ka man tik, nakatugtog ka man, piyong-piyong man imong mata. Ah, diyan lang siya guys. Pag ano, pagkatapos niyan, ah, hagisan ko na naman ng isdang maliit. Tapos babalik agad pag ano dyan, batog. At dito lang muna guys. Maya na lang ulit. Dito ang kaibigan kong Titik, ibon. At bye-bye sa inyong lahat guys. Bye-bye na rin si Titik. Bye-bye na rin. Sige guys, bye-bye guys. Ingat kayo palagi. Bye guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi guys. Mamaya na naman ulit.
Meanwhile.
Guys, magandang tanghali guys. Ito na tayo, ma isda na tayo. Dito, dito tayo sa may ibang uh, pwestuhanan. Kasi kanina doon sa Payaw, wala, matumal man. Kaya lumipat kami dito. Salay-salay guys. Lagi na itong ganito ang huli natin ngayon ng mga buwan. Uh, salay-salay. Pag andun sa Bahura, salay-salay pati dalagang bukid. Dito mga salay-salay lang, ibang ibang klase ng mga isda at minsan lang naman, tulad ng bisugo at saka tamban. Minsan lang na napadawi yan <clears throat> dito. Karamihan dito mga salay-salay.
Wala pa. Pero okay na lang guys, basta mayroon. Eh, lapis. May ano, may tunok sa buk sa ano, likuran. May mga tunok yan sa likuran pati dito sa harap. So guys, ang tawag sa inyo itong isda na ito? May tinik sa likod pati sa harap oh. Lapis ang pangalan dito sa amin. Pag malaki na ito, tinatawag dito sa amin na lari. Ito. Sa maliit pa, lapis. At saka tinatawag din ito dito sa amin na ano itong pangalan sabi ni nanay? Hmm. Lapis lang ang nalaman ko nito. May ibang pangalan pa ito dito sa amin. Kalimutan ko lang. Ay, tabilog. Wala, tabilog ang pangalan. Tabilog, lapis. Isa lang yan dito. Pag malaki na, tinatawag dito na lari. Aabot na ito ng lima hanggang pito, pitong kilo. Limang kilo ang isang piraso. Tawag na dito, ano na, lari. Salay pa rin guys.
Araw ngayon ng linggo guys. Lauya. Sugat kanina ng umaga. At ano, lauya ang tawag din dito sa amin. Itong pagkatapos sugat sa ano, Santos, sa kay Mama Mary pati kay Papa Jesus. Sugat. Yung tawag dito na sugat. Pagka naumagahan, lauya. Dito, dito pa rin kami sa laot guys. Nagat pa rin kami. O, araw tayo dito sa laot. Wala pa. Las, oh, wala nang pain. Oh, nakawala. <clears throat> Madali maka ano, wala ang isda.
At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit kami mag video doon na sa bahay. At maraming salamat sa panood guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ingat kayo palagi guys. Bye bye. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Ito sa planggana lahat. Ito lang ang isda natin. Matumal lang guys. Ito halo-halo. Hindi ko pa na ilagay lahat sa pinggan. At buti na lang guys, mayroon gihapon naipon kahit matumal. At dito lang muna guys, bukas na naman ulit. Maraming salamat sa panood. Bye bye, ingat kayo palagi.